Yo, what's up guys? Paring Nel. Ito na naman tayo guys, no? Renovation na naman, no? Ayan, tumitira na naman si Paring Nel, no? Sinusimulan niyang tanggalin ang mga pan guys, no? Mga planks. Yan, kung mapansin nyo dito is ah uh, kinakain na naman ng anay guys, no? Ang ating ginagawa ngayon, no? Renovate na naman guys. Hop, ay sanig tanda nga. Ito ng grindero ni, maapil mo ni tangtang ni mo. Hirapan jud ko mang kalisod anak gyud. Yun guys, no? So yan guys ang area na tatrabahoan namin guys. Dit, mula dyan papunta uh, doon, dyan sa may hagdanan. So yun ang papalitan namin ng uh, bagong hardiflex guys na four point five millimeter, no? So paunti-unti guys, papalitan niya ng bago guys, at yung mga uh, studs sa loob is lalagyan ng uh, solignum guys, no, wood preservative, no, para makontrol kaunti yung anay guys, no. So yun lang din naman ang suggestion ng may ari guys, no. So yun, uh, samahan nyo kami sa renovation project namin guys, no, para may idea kayo uh, kung magpapatayo kayo ng bahay. Yun guys. So yun guys, no, uh, natapos na namin matanggal ang mga pan guys, no? <laughs> Yung mga sira na wuling guys. Paring Nel, hi to the subscribers. <laughs> So yun guys, no? Yan muna ang gagawin namin ngayon guys, no? Kunti-kunti lang muna tayo ngayon guys. Yun. Uh, tapos yan guys, lagyan namin ng uh, yan, hardiflex four point five guys, no? Siguro hindi na yan pwedeng kainin ng anay guys, no? Tapos na natin uh, malagyan ng panyan, solignum. Okay guys. So yo guys, no? So yan, natapos na namin Dongkoy. Natapos na namin malagyan ng
Murag bilidyo mo na ko na bay.
<laughs> lagyan na namin ng uh, hardiflex guys, no? Palitan na guys. Yun. Ah, uh, pintura na lang at saka skim coat. Yun guys, no? Paunti-unti, uh, papunta na kami doon, no? Unti-unti lang, hindi lang namin bibiglain guys, no? Yun.